Bugat ba ang helmet?
O di man.
Dalo to ni motor sa police station ha.
Karon, sir.
Kita gid mo pamaagi nga madakpan mo.
Dili mo gani ako sir sa pagmuuban ta sa tagiya sa kuan man.
Ah, inang tagian ni nga ipalukat na ning motor sa police station. Ano mo relax mo nga?
Magandang araw mga kasikop natin dyan. Ito na naman tayo, panibagong serye ng ating pagrurunda at pinapakita natin ang mga nagagawang violation ng mga violators na ating mga kaibigang motorista. Ito na rin ay awareness para hindi na magaya din ng iba. Ito yung unang nakasalubong natin, medyo mabilis yung takbo pero napansin natin na walang side mirror. Ang maganda lang dito is huminto agad siya sa gilid ng ating pinahinto.
Side mirror. Ito naman natin huminto agad. Snappy, snappy. Ito yung mga sinasabi natin na tumatanggap agad sa kanilang violation.
Kung ganito ka lang tumanggap ng violation, wala nang mas malaking problema.
Ayun mga kasikop, no, hindi ka naman mapapara kung halimbawa may side mirror kaya, no, kumpleto naman sana. Side mirror na lang kulang. Hindi ka naman masisita kung kumpleto, kung wala, hindi mo tinanggalan ng side mirror yung tulad yan. Tulad dito nila, oh. Wala, hindi mo na papaparahin yan. Paparahin lang yung may mga visible na violation.
Ito yung paulit-ulit natin na sinasabi na kahit paulit-ulit pa namin kayong makasalubong, kung wala naman kayong visible na violation, hindi namin kayo masisita. Pero ito, tulad nito, naka-hood pero walang helmet, hindi masisita talaga.
Ah, helmet mo. May buntag. Asa may helmet mo?
Ani ra man ko.
Ano di man ka mag-helmet o magmotor?
Gikan ko gapabulkit, sir.
Bugat ba ang helmet?
O di man.
O nga di man mag-helmet. Kaya rehistro nimo be? Wa ka lisensya?
Kuya mo, sir.
Oh. Di pa man gani di ka lisensyado, di pa ka mag-helmet. Pero matingala ko sa inyo ha diri ba? Kasi tagya sa motor day.
Amo na
Gisugtan di ka mo drive ano day nga bisag wa ka lisensya. Rehistro be, pero papel be.
Tuwa mo gugubay ang amo.
So wala po'y papel ana.
Pangutan-on na ning apartment.
Kaya magmotor di wa lisensya, di pa gid mag-helmet, nya wa pa rehistro.
Ay duol man gud ang bulkitanan abi no.
Dool o layo, basta magmotor, kinahanglan mag-helmet, naay lisensya, naay rehistro.
O lagi, sir.
Dalo to ni motor sa police station ha.
Karon, sir.
Sud pod kayo unya or ugma nga karon makanadakpan. Karon na good sir kay karon makanadakpan. Kamo ra gyud nagpadakop sa inyong kagalingon kay kabalo mang may lisensya.
Mo lagi, sir eh.
O, di pa mo mag-helmet di. Ah, inyo nga lang risgo na inyong ginabuhat. Keeping sa to ha, ang ordinance na to dire, basta walay lisensya, nya dili man na pwede ibilin dire nga ano dalo ning motor. Pero
Pangutan-on sa nako, sir, si Ate Ann katong asawa sa amo.
At ito ay paalala ulit para kayo na rin ang nagpapahuli sa sarili nyong violation.
Ito naman yung sumunod, malayo pa lang pansin na natin na walang side mirror yung motor niya.
Okay.
Buti na lang at huminto na rin sa unahan.
Ito ka pe.
Nung lang tawanan mo ba, sir? Karon lagi mo sir eh, gadali mo sir ba?
Ha?
Di po niya ako amang god.
Tanawa ra gud na yung motor wa po nyo ate mana.
Yes, sir.
Ngita gyud mo pamaagi nga madakpan mo, maggamit mo bana at tambutso ano mo hilak mga.
Lagi, sir.
Ano lisensya nimo eh? Una man di kay lisensya ho niya.
Di man ko niya ako ang motor, sir ba? Nang muwa mo ko ginaguba ang motor.
Dili mo mangitag way nga kamoy madakpan kay
Okay ra, sir. Sa karon lang, sir ba? Lagi, sir.
ang inyong halang og way manakop okay ra.
Dili man ko niya ako, sir, sa pagmuguban ta sa tagiya sa kuan man.
Ah, inang tagian ni nga ipalukat na ning motor sa police station. Ano na makalisensya rehistro na rehistro. Ay gilak ba relax sagod wala kon sa ah.
Wa makabayad mo kuan ni sir. Sa karon lang, sir.
Makabayad juga kay ning gamit. Ikaw dapat kay driver man ka na makalisensya, nakaseminar magtarong, dapat dili ka manghiram og motor nga tan-aw nimo madiskuido ang imuhang lisensya.
Di nadula na mo tip tip mo, sir.
Pakita sa papel na be, taas sa papel be.
Sir, mo basta papel ano ni.
I-check lang sa papel, i-check. Relax lang diha.
Murag mao ni, sir. Lain utang jud ni sir oh. O palagi ni ba?
Expire pa gani niyo. Pero butangin nag side mirror na ha. Ay, gilak kay wa kan sa ah.
Hindi natin na-impound yung motor kasi meron naman siyang lisensya at may papel naman yung motor. Nagbigay na rin tayo ng konting consideration kasi nga papasok pa siya sa trabaho. So ayun mga kasikop, napanood nyo naman yung mga simple na violation lang, no? Kung gusto nyo hindi kayo masita, iwasan itong mga ganitong violation. At ingat po sa kalsada, God bless po sa lahat ng motorista.